Sa lumang tipan at bagong tipan pa lamang, palaging merong mahalagang papel ang mga himno at awit. Makikita natin na ang Biblia ay naglalaman ng maraming awit. Ito ay matatagpuan sa buong Biblia, kabilang ang mga aklat ng mga awit, awit ni Solomon at mga panaghoy. Ang Diyos ay hindi lamang nagsasabi sa atin na purihin siya, kundi kantahin ng may papuri. Sa awit 100 verse 2, sambahin ninyo ang Panginoon ng may kagalakan, lumapit sa Kanya ng may masayang awit. Kapag sinabing worship songs, ito ay mga awit tungkol lamang sa Diyos at hindi sa tao. Ito rin ay paraan ng pagsamba, nagpaparangal at nagpapahayag ng katotohanan ng Diyos. Kadalasan, sinusubukan ng dyablo na nakawin ang ating kapayapaan at kagalakan sa pamamagitan ng pagpapaisip sa atin ng mga alalahanin at pagkabalisa. Ngunit alam mo ba, binigyan tayo ng Diyos ng isang makapangyarihang sandata na maaaring magdulot ng pagbagsak ng kaaway, at ang sandata na iyon ay ang himig na inilagay niya sa ating bibig. Na-experience nyo na ba na may mga time sa buhay mo na pagkatapos mong mapakinggan ng worship songs o kapag inaawit mo ito ay gumagaan ang iyong pakiramdam? Ito ay dahil tunay na may kapangyarihan ng worship song. Narito ang ilang mga benefits ng worship song. Una, nagpapalayas ito ng masasamang espiritu. Ikaw ba ay nakaranas na ng may mabigat na pakiramdam sa isang bahay? Kung minsan ang mga miyembro ng pamilya ay laging may sakit, madalas na hindi pagkatulog sa gabi, laging may mga bangungot o di kaya naman ay laging nag-aaway-away o walang kapayapaan sa loob ng bahay. Maaari at posibleng ang lugar na iyon ay pinananahanan ng masasamang espiritu. Pero dapat nating malaman na hindi ito ang kaluluwa ng mga yumao, kundi ito ay ang mga fallen angel o demonic spirit. Sila ay bahagi ng masasamang hukbo ni Satanas na mga kaaway ng Diyos at ng kanyang mga anak. Tingnan natin ang halimbawa sa 1 Samuel chapter 16 verse 23. At tuwing dumarating kay Saul ang masamang espiritu mula sa Diyos, kinukuha ni David ang alpa at tinutugtugan niya ang hari. Si Saul naman ay naaaliw, umaalis sa kanya ang masasamang espiritu at siya'y gumagaling. Nakita natin dito na kapag tumutugtog si David, ang evil spirit kay King Saul ay lumalaya sa kanyang katawan. Kapag lagi tayong nagpapatugtog ng mga worship songs or ikaw mismo ay nagwo-worship sa loob ng inyong bahay, may mga masasamang espiritu na lumalayas dahil sa kapangyarihan ng pagsamba natin sa Diyos. Ang mga demonyo ay labis na natatakot sa Diyos Ama, sa Anak at sa Banal na Espiritu. At habang naririnig pa lamang nila ang pangalan ng Diyos, sila ay nahihintakutan at agad na lumalayas. Ikalawa, nagbibigay ito ng proteksyon sa atin. Ang laban mo ay hindi laban, kundi laban ito ng Diyos at totoong may kapangyarihan ng isang worship song. Makikita natin ang isang halimbawa nito sa Biblia tungkol kay Haring Jehoshaphat na hari ng Huda noong ika-19th century BC na kinilala sa kanyang debosyon sa Diyos. Sa 2 Chronica chapter 20 verse 20 to 22, kinabukasan, maaga silang lumabas patungo sa ilang ng Tekoa. Ngunit bago sila umalis, sinabi sa kanila ni Jehoshaphat, "Makinig kayo mga taga-Huda at Jerusalem, magtiwala kayo sa Diyos niyong si Yahweh at maging matatag kayo. Maniwala kayo sa kanyang mga propeta at magtatagumpay kayo." Matapos niyang paalalahanan ng mga tao, pumili siya ng mga mang-aawit na magpupuri kay Yahweh dahil sa kanyang kahangahangang kabanalan.
Inilagay niya ang mga ito sa unahan ng hukbo at habang daay umaawit, purihin si Yahweh, pag-ibig niya ay tunay, laging tapat kailanman. Nang marinig ng mga kaaway ang awitan, ginulo sila ni Yahweh dahil dito sila-sila ang nagkagulo. Nakita natin dito na habang sila ay nasa gitna ng napakatinding panganib at pagsalakay ng kalaban, hindi nila kailangang itaas ang kanilang daliri, ngunit ang tanging ginawa nila ay itaas ang kanilang mga tinig sa pagpupuri sa Diyos. Ito ay isang makapangyarihang paalala na tinutulungan tayo ng Diyos sa ating mga laban sa buhay na magtagumpay sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsamba katulad ng nangyari kina Haring Jehoshaphat. Ikatlo, inaanyayahan mo ang presensya ng Diyos. Ang worship songs ay nag-aanyaya sa presensya ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay naninirahan sa mga papuri ng kanyang mga tao. Ang Diyos ay sumasa lahat ng dako at maaari kang kumanta o makinig ng mga worship songs saan mang lugar. Maaari mong gamitin ang musika sa pagsamba bilang isang paraan ng pag-anyaya sa Kanya, kung saan maaari mong maranasan ang Kanyang presensya ng mas malalim. Pinupuno niya ng kagalakan ng ating puso, isipan at buhay. Nararamdaman natin ang presensya ng Panginoon kapag umaawit at nagpapatugtog tayo ng mga worship song sa Efeso chapter 5 verse 19 to 20. Sa pagtitipon ninyo, umawit kayo ng mga salmo, himno at ng iba pang mga awiting espiritual. Buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon. Lagi kayong magpasalamat sa Diyos Ama sa lahat ng bagay bilang mananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo. Ikaapat, ito ay nagpapalaya sa atin. Ang worship songs ay nagpapalaya sa atin sa mahihirap na sitwasyon sa ating buhay. Maaaring makaranas tayo ng mga kahirapan sa buhay na para bang nakakulong tayo sa isang sitwasyon ng ating buhay at kawalan ng pag-asa. Tulad ng mga isipin, adiksyon o maiibang pag-uugali. Maaari tayong lumapit sa Diyos ng may pusong nagpapakumbaba at nagpupuri at umaawit ng pagsamba. May isang halimbawa sa Biblia tungkol kay Pablo at Silas. Habang sila ay nasa bilangguan sa kalagitnaan ng gabi, nagpasya ang dalawa na magkaroon ng praise session. Habang pinupuri nila ang Diyos, sinasabi ng Biblia, ang bilangguan ay niyanig. Agad na bumukas ang lahat ng pinto at natanggal ang mga kadena ng bawat bilanggo. Sa Gawa chapter 16 verse 25 to 26, ngunit sa hating gabi, sina Pablo at Silas ay nananalangin at umaawit ng mga himno sa Diyos at ang mga bilanggo ay nakikinig sa kanila. Biglang nagkaroon ng malakas na lindol na anupat ang mga patibayan ng bilangguan ay nayanig at nabuksan ang lahat ng mga pinto at ang mga tanikala ay kinalagan. Ito ang naging daan para sumampalataya sa Diyos ang mga bantay at ang kanyang buong sambahayan habang sina Paul at Silas ay pinalaya ng mapayapa. Ang kwentong ito ay isang himala, pero ito ay nagpapaalala sa atin kung ano ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay kapag pinupuri at sinasamba natin siya. Ang Diyos lamang ang may kakayahang magpalaya sa pagkakagapos natin, anuman ang mga tanikala na pumipigil sa ating buhay.
Ikalima, nagdadala ng kagalakan. Lahat tayo ay nahaharap sa pagdurusa at kahirapan sa takbo ng ating buhay. Sa mga pagkakataong iyon, maaari tayong mawala ng pag-asa at madudurog pa nga sa bigat ng mga pasanin na ating dinadala. Sa mga oras ng ating mga kalungkutan, maaari tayong umawit ng isang himnong nagpupuri sa Diyos na makapagpapatibay sa atin. Ang mga taludtod ay nagpapaalala sa atin na anuman ang ating pinagdaraanan, maaari tayong lumapit sa Panginoon at maranasan ang ginhawa ng kanyang presensya. Pansin niyo ba na kapag nakikinig tayo ng mga worship song, naaantig ang ating mga puso at gumagaan ang ating pakiramdam? Nakakaramdam tayo ng kasiyahan, presensya at kapanatagan. Nare-refresh tayo at nagbibigay sa atin ng pag-asa upang harapin ang araw. Sa pamamagitan nito, nagtataboy ito ng depresyon, takot at makakatagpo tayo ng kapayapaan at kagalakan sa ating mga puso. May kapangyarihan itong pakalmahin at liwanagan ang ating isip at nararamdaman. Sa Santiago chapter 5 verse 13, nahihirapan ba ang sino man sa inyo? Manalangin siya. Nagagalak ba ang sino man? Umawit siya ng papuri sa Diyos. Ikaanim, nagbibigay ito ng pagluluwalhati sa Diyos. Kapag umaawit tayo ng mga worship song, niluluwalhati natin ang Diyos sa pamamagitan nito, na ipapahayag natin ang ating pagmamahal at pananampalataya sa Diyos dahil ipinapahayag nito ang ating pagpupuri, pagkakaisa at kagalakan sa Kanya. Sinasabi ng Biblia, tayo ay umawit sa Diyos. Sa Colosas chapter 3 verse 16, hayaan ang salita ni Kristo ay manahan sa inyo na sagana sa buong karunungan na nagtuturo at nagpapaalalahanan sa isa't isa sa mga salmo at mga himno at mga espiritual na awit na umawit ng may biyaya sa inyong mga puso sa Panginoon. Maaari tayong kumanta para sambahin at purihin ang Panginoon nasaan man tayo, sa ating sasakyan, sa paglalakad, sa sambahan o kahit saan. Sa Salmo chapter 95 verse 1-2, halikayo, magsiawit tayo ng may kagalakan. Sumigaw tayo sa pagpupuri sa Panginoon na ating bato ng kanlungan at tagapagligtas. Lumapit tayo sa Kanya ng may pasasalamat at masaya nating isigaw ang mga awit ng papuri sa Kanya. Ang musika ay maaaring makaimpluwensya sa ating mga kaisipan at damdamin, kaya ang pagpili ng musika ay mahalaga. Malinaw, ang pinakamagandang uri ng musika ay ang mga pumupuri at lumuluwalhati sa Diyos kaysa sa mga makamundong mga musika na nagbibigay ng mga negatibong kaisipan at gawain. Sinasabi sa atin na nais ng Diyos na makinig tayo sa mga bagay na marangal, tama at dalisay. Nais niyang makinig tayo at mag-isip tungkol sa kung ano ang kapuri-puri at nakakalugod sa Kanya. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy natin ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.